Good day po sa lahat. So, magandang uh, araw po sa atin. Sa lahat ng manunood na abot ng aking uh, content. Uh, marami pong salamat. Pa-subscribe na din po after nyo mapanood. Malaking tulong na po yun para sa aking account. So, ito nga po, update para doon sa aking inaalagaang Dekalbrown na manok. Bali, so far, ano, uh, hindi pa siya, hindi pa malalaki yung itlog niya. Almost mag, ano na to eh, magdadalawang buwan na. Siguro one month and two weeks siguro. So, ga, still nag-aantay pa din sa, sa, ano, sa paglaki ng itlog. Kasi yun lang naman yung, ano, yung inaantay, inaantay ko para makapagparami, para makapag-breed. Uh, pagka, uh, regarding dun sa ano nga pala, may nakausap akong kapitbahay. May factor daw yung ano, yung halimbawa maliit yung itlog, baka daw hindi fertilized egg yung yung iniitlog nitong inahin kaya medyo maliliit. Eh, advice niya na purgahin daw muna para ma-flush out yung similya dun sa babae. Nang sa ganun, yung similya na nitong lalaki yung parang mag-ano, uh, yung bobo dun sa itlog. So, siguro sa susunod kong vlog yun yung magiging uh, ano, topic natin, tao topic ko. Para kung sakaling may improvement. So, mapapatunayan ko na uh, gawa nga nung ano, similya. So, ito pala yung ano, yung sa wakas eh ano na, nangitlog na siya dito sa ginawa kong paitlogan. So, bali eh, ang ginawa ko lang, may nakapag-advise din sa akin ng mga uh, nagmamanok na lagyan ko daw ng isang itlog dun sa ano, sa iniitlogan nung ano, ng inahin. Ayun, nung nilagyan ko nga, bali nakita ko nangitlog na siya ng ano, una isa, hanggang sa hindi ko muna kinuha, hanggang sa iyan umabot na ng <laughs> ilang piraso yan, anim.
Wow.
So hindi ko na kinukuha muna. Siguro kukuhanin ko na lang yan pagka mga once na mangailangan na, ilalagay ko na lang uli sa rep. Bali, hindi, sa, sa pamamagitan nitong ano, nitong nitong pag-aalaga ko ng manok, halos hindi na ako nabili ng manok, ah, ang itlog sa ano eh, sa tindahan. Bali ito parang ano eh, yung pampatuka mo, yung kinakain nila, parang ano na lang din sa itlog eh. Parang cycle lang yung nangyayari. Bibili ka ng patuka nila, kunwari magkano yung yung patuka nito, B ano, uh, G M four dati kasi mura, medyo mura na, dalawang piso kwarenta lang ata yun. Tapos ngayon, eh, wala na doon sa pinibilhan ko. Ang nangyari, uh, nagpalit ako sa Bimig, yung nakalimutan ko na yun. Basta nasa forty-seven, forty-two ata yun, forty-two. forty-two yung uh, per kilo. So, da, parang dalawang piso lang ang lamang eh. So, ayun, eh, kaysa maghanap ako kung saan saan, eh, dito sa may malapit sa, sa ano ko, eh, sa area, eh, yun ang tinitinda. So, doon na lang ako kahit dalawang piso. Pinag-aaralan ko pa lang naman. So, ayun. Uh, salamat at ano, dito na siya nangingitlog. Hindi na ako mamumroblema kung matatapakan o hindi. So, ayun nga, bali, dumaan yung bagyo, buti na lang hindi nasira yung aking ginawang ano, uh, kulungan. Yun, sa muli po, maraming maraming salamat sa panonood. Sana mag-subscribe na din po kayo. Salamat!